Friend, magpaksiw tayo. Yan ang ating isda mga friend. Isda yan sa bato. Yan ang bawang, luya, sili green, magic sarap, tsaka asin. Tapos yan ang ating tubig. Yan ang silver swan. Yan, dito natin ilagay yan mga friend. Yan ang aking kaldero. Paksiwan. Yan, magpaksiw tayo. Yan, lagyan natin ng tubig. Tapos, suka. Ayan, samahan niyo ako mga friends sa pagluto. Ayan, natapon pa yung ano, asin. Lagyan na natin yung bawang. Tapos, luya. Yan, simple lang yan mga friend. Yung ating recipe na paksiw. Yan lang ang ating ating mga sangkap. Ayan, lagyan natin ng magic sarap. Yan na. Yung ating recipe ngayon. Friend, sinalang ko na. Yan. Ang ating paksiw. Masarap na isda to mga friend kasi malaman siya. Nakalimutan ko lang anong pangalan to nga isda. Malaman. Isda to sa bato. Yan. Pakuluan natin. Na yung ating paksiw. Makapagbaon na ako. Lagyan natin ng pamintang buo. Yan. Simple recipe lang ang ating ulam. Yan, mga friend, yung ating paksiw. Ayan na, naluto na yung ating paksiw. Yan, yummy yummy mga friend. Mega mega love shoutout sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Halina kayo. Kainan na po tayo. Yan. Ayan na mga friend. Makapagbaon na po ako. Yan ang aking baon today. Paksiw na isda. Napakasarap.